What's up mga boss? So ito na, dumating na yung ating kamote side mirror. Ito yung A R M na mechanical uh, folding mechanism niya, yung arm. Yan. Kakabit nyo lang yung stock dito, ipapasok nyo. Tapos yun ah. A R M, baka naman. Let's go. Ito na yung mechanism natin sa side mirror. So, ito yung stock. Stock. Puputulin natin to dito. Tapos kakabit natin dito sa A R M. Yan, grinnder na natin. Sa may, ang tinry muna natin, yan, grinder, nag-grind na natin parehas. Yung pinagbenda nung side mirror, doon tayo nagputol muna. Ayan. Tapos, titignan natin kung swak na sa atin pag nakabit na natin dito. Pag naganyan na natin, kung okay na ba yung ano niya, yung haba. If sobrang haba, bawasan ko pa ng konti. Unahin muna natin itong left side. Huwag niyo kalimutan, may parang rubber yan dyan. Goma. Sinama ko na. Ewan kung para doon yan. Pero sige, sama na natin. Test fit lang muna natin. Ayan. Sabay haba. Wait lang. Mahaba. Mahaba siya, mahaba. Babawasan ko pa to. Ayun, okay mga boss. So, ito na yung final tabas natin. So, makikita nyo dito. Ayan. Ito, ang size niyan, ang pinaka-final is parang nasa three point five inches. Ayan. three point five. Yan yung parang sa tingin ko okay na para sa motor ko. May function pa rin yung side mirror. Syempre nakikita mo dapat yung nasa likod mo. Tsaka yung haba, para hindi masyadong labas sa gilid dito. Kasi pagka yung stock, medyo ang haba eh. Pag sisingit sa traffic, mahirap. So ayun, ito ganyan. three point five parehas, magkabila. So gaganyan nyo. Tapos itong dalawang bolts na yan, ihigpitan nyo lang. Okay. So yun na. So, kung gusto nyo ng ito, pwede higpitan nyo rin to syempre. Para ito, yung bolt na yan, higpitan nyo para hindi maalog masyado. Ayan. Sturdy. Tapos pagka tupian, ganyan lang. Tupian lang, pagka feel mong maporma. Pero, pag nakaparada, yan, tutupiin mo lang. Para hindi ka masagi ng mga tao. Yung side mirror, di ba? Clean look. Yan lang. So, pakita ko sa inyo, montage natin pagka nakabit na rin natin yung sa kabila. Let's go.
Dun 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 dun.